Good morning everyone. Maingay. And ulit tayo guys kasi may ano dumaan. Good morning everyone! Dahil mag-iingay na tayo tomorrow. Dahil bagong taon, magbago na ako guys. Hindi na ako gastadora, salsalera. Maging mabait na din ako. Dahil maldita ko guys. Charis, <laughs> huwag mo na sabihin. Baka mabawi mo pa yung sa sabihin mo. Tara na. I-rotate ko kayo kung ano mga ginagawa ko tuwing bago akong ligo. New nails, new look. Oh, eh talaga. And kuha na ako ng mga ano guys. Except lang sa sugat ko dahil di ko pa kita singa. Mag-a-outfit check na tayo. Let's go. Yan. Ito na siya guys. Ito yung ano ko. Ito yung short. Naka ano siya guys, naka-comfortable. Naka ano dito, naka-garter. And let's go na guys. Diba, eh, rorotayin ko kayo kung anong ginagawa ko pagkatapos ko ligo. Kuha na kayo ng gamit. First is itong Guri. Ayan siya. Ayan. And, wait lang. Itong Juicy Cologne. Ay, hindi pala ito cologne. I don't know kung cologne ba ito. Mm, cologne na siya. I don't know. Pero ilalagay ko lang ito sa damit ko. Sabi ni mama, nagpawala daw to ng kate. Pero, juice cologne ba talaga to? Cologne? Bahala na. And ito naman yung effects. Nilalagay ko dito sa tiyan ko para wala lang. Parang bata lang. Charis. Nilalagay ko to guys para hindi sumasakit yung ano ko. And ito, i-explain ko lahat. Ito, may dadaan na naman. Wait. Etong Guri. Dito na naman. Ang ingay, hindi ako makapagulaw. Kasi tomorrow, mag-iingay na tayo dahil New Year na, bagong taon. Sige, daan na lang kayo. And ito na yung Guri guys. Balik na tayo sa ating eksena. Let's go. Ito yung Guri. Hindi ba nakikita? Ayan. Na nakakuha na ako guys. Ayan. Kita niyo na ang Guri. White siya. Mura lang nito guys. Check, check nyo sa TikTok. Baka meron. And nilalagay dito, nagpapaku nagpapakuha ito ng itim sa kilikili. At nagpapabango din ito sa kilikili. Maputi naman yung kilikili ko and kailangan lang magbabango dahil meron na akong ang shot. And nagpapakuha lang nito ng, ano to tawag, blackheads. And wag ko na pakita sino naglalagay na ako. First batch. Second batch.
And ito na guys, maglalagay na tayo ng Efficascent. Kunti lang, yung ano lang, yung like one foot lang. Di, dahil na baka mama, amoy na kung may lagnat. <sighs> Parang naiinitan ako pag ano ko to guys, dahil bago pa naman akong liga. Ayan, maglalagay na ko guys. Kunti lang. Baho. Pero okay lang yan. Arte mo be. Di ka rich kid ha. Ito naman yan sa guys. Ito na siya. Yung juice yung may ano pa pala. Tatanggalin na to natin. Kasi bagong ano to noon kasi nabili namin is red. And ito naman bago. Sprite the Sparkle. Ito na guys, maglalagay na. Cologne pala to guys. So, ilagay cologne. Ayun na, ito na lang gagamitin ko. Meron kaming perfume na ano, Sweet Night. Pero ito na gamitin ko. Dahil nagpapawala to ng kate sa damit. Bangot eh. Parang alcohol. Babalik na natin dito sa lugar nila. Guri. Efficascent. Juicy. Cologne. And done na tayo sa atin. Nalilito ako guys. Hindi ko, mamaya ko na ito, ano guys, i-susuklayin kayo di mabasa pa. And thank you sa nagsusuporta sa akin. And we love you ta. Kahit nagbabash sa akin, please like and subscribe. Please subscribe. Subscribe and like. Please like. Gusto ko, pangarap ko talaga mag-isang vlogger. <laughs> Mahirap pala mag-isang vlogger. Maganda, maganda lang manood, parang madali. Pero sa pag-edit pa lang, puyat ka na. Sa paggawa pa ng vlog, puyat ka na. Please subscribe and share. Thank you sa lahat nagsusuporta sa akin. And kahit nagbabash kayo, lahat kayo, mahal na mahal ko. Thank you. Bye-bye!